Good morning po mga kabigtalieg. <laughs> Meron po tayong kliyenteng masakit daw yung kanyang kaliwang, kaya frozen.
Ibig sabihin frozen shoulder yan?
Siguro ito mga dinadamdam na mga
Tama, tama. Hindi ko may galaw ah. Irang, irang.
yeah, kita niya, hindi may galaw.
Irang, irang.
Okay, ako bahala dyan. Relax ka na, relax.
Oh, Pops, huwag mo.
Hindi, oo nga. Lapit-lapit mo para dinig ng ano, ayos lang.
Pops, basa naman pawis eh.
Mga viewers natin kung paano tinatanggal yung frozen shoulder natin. Basta wag kang ano ha, wag mong relax mo na. Inhale, exhale.
Oh! Oh.
Oo, umupo ka lang.
<laughs> Tang ina, binigla ako na.
Oo nga, ganyan nga yan, masakit yan.
Ako naman ah.
Huwag kang magsalita na magsalita. Ikaw yan, makulit kong kliyente, ibabaliin ko ng sagad yan.
Oh, ito.
Kailangan.
Mawawala yung mga dinadamdam mo.
Kaya nga.
Tuwid! Tapos relax lang.
Oh! Oh!
Nako naman ah.
Oh! Oh!
Unahin ko ang iyong kanang braso. Ganito, ganito.
Wala, Pops naman yan, di.
Basta, yan para mapantay nga.
Aral. Arla naman yan.
Inhale, exhale.
No! Oh, sakit oh.
Isa pa, isa pa.
Oh, sakit naman. Sakit naman niya.
Mawawala nga yan, mawawala yan.
<laughs> Oh, Diyos ko po ah.
Isa.
Kuya Richard, ikaw na mag-ayos na rin mamaya.
Isa, isa. Inhale, exhale.
Oh! Utang ina!
Ah, umalis na si tanga.
Oh. Oh, man.
Oh.
Astas!
Lambutan mo lang, lambutan mo lang. Lambutan mo.
Malambot na eh. Oh.
Pares mo dapat ha.
Hagis na lang tayo.
Oh, ano, ano? Oo.
Oo nga, oo nga. Ang galing, ang galing.
Ha?
Ang galing mo.
Sabi ko sa iyo eh.
Ah!
Upo. Mawawala yung mamaya. Oh, kapal ng lamig ng batang ito. Sagad na eh. Kada-jogging mo ito eh.
Oo.
Inhale, exhale na.
Ah! Putang ina!
Oo. Balik, balik, balik. Balik, balik.
Putang ina mo.
Dinig mo naman, ano?
Ah! Putang ina! Ah! Putang ina mo!
Sige.
Di pa nakakainili. Ah! Ah! Putang ina!
Sabihin.
Ah! Ba ako?
Tanga talaga. Ang hirap na hindi rin pala.
Isinikmurahan na ako eh.
Wala.
Putang ina.
Okay na. Alright, guys. Check natin kung kamusta na yung kliyente natin. Pasok. Sir, kumusta yung naging ano, pagkatapos ng ating ano?
Ayos naman. Ayos naman sir, wala na, parang nagkamera lang na kaunting side effect.
Halata ko nga, ano. Ay, ulitin natin, sir.
Wag na. Wag na.